Medyo nalulungkot pala ako ngayong araw. Meron kasi nag-comment ng sabi niya, huwag ko daw ipitan ang mga grass head ko dahil masisira lang daw ang buhok nila. Kung maaalala nyo, isa-isa ko silang inipitan. Ito pa naman yung matagal na panahon kong hinintay. Hinintay ko humaba ang buhok nila para maipitan. Pero bawal pala dahil ayaw ko masayang paghihirap ko sa kanila. Ito at sinunod ko na ang utos ng isang follower. Para hindi masira, tinanggal ko na lahat ng ipit nila. Ang sabi ng iba, gupitan ko na daw buhok nila. Siguro yun ang tamang desisyon. Pero bago ko sila gupitan, susukatan ko muna kung gaano kahaba na yung buhok nila. Una kong sinukat itong buhok ni Jack. Sa loob ng seven days, siya ang meron pinakamahaba sa lahat. Umabot lang naman ng nine inches ang buhok niya. Sumunod naman ang pinakapogi sa kanilang lahat, si Club. Mukhang ang haba ng buhok niya pero umabot lang ng six inches. Sumunod naman itong si Baby Diamond. Sa kanya talaga ay medyo mahaba at umabot ng seven inches. Dito nga kay Heart ay medyo nagulat ako. Akala ko siya ang meron pinakamahaba. Umabot lang ng eight inches ang buhok niya. Sumunod naman na itong si Pochi. Gusto ko na nga pala agad mag-sorry kay Pochi. Nahulog kasi siya eh. Pero grabe ha, sa loob ng sixteen days, eight point five inches ang hinaba ng buhok niya. Sumunod naman ang pinakapanganay sa Team Super Ace, si King, seven inches lang ang hinaba ng buhok niya. At ang last, ang pet nilang agilan, si Auli. Sa loob ng five days, five inches ang hinaba ng buhok niya. Magsisimula na pa tayo maggupit ng buhok. Dahil pangarap ko maging hairstylist, madali na sa akin to. Una ko nga pala gugupitan itong si King. Ang gagawin ko pala sa buhok niya, igagawan ko siya ng shape na parang corona. Kasi nga isa siyang hari. Ginupitan ko lang siya ng pasigsag at ayan, mukha na may corona. Konting linis-linis lang din sa mga sobrang buhok. Eto na ang bagong hairstyle ni King. Next naman na itong si Baby Diamond. Naisip ko na hindi na siya baby at siya na siyang dalagita. Kaya bibigyan ko siya ng isang matinding makeover. Dahil mahaba ang buhok niya, parang tingin ko ay bagay sa kanya ang one-sided. Sa ganitong gupit, kahit papaano ay magmumukha na siyang mature. Pinalansya ko na pala yung buhok niya para maging one-sided. Pagkatapos ay ginupit-gupit ko lang yung mga split end. At eto na nga pala kinalabasan ng malaking pagbabago ng buhok ni Baby Diamond. Sumunod naman na itong si Club. Dahil buhok nga pala nagpapapogi sa kanya, hindi ko siya ginupitan. Bibigyan ko lang siya ng facial cleanser. Inalis ko lang din yung mga facial hair niya at ayan ay okay na. Sumunod naman na ito si Pochi. Meron nga ako napapansin kay Pochi eh. Kung alam niyo yung laro na Water Boy and Fire Girl, si Fire Girl ang inspiration ko sa buhok ni Pochi. Medyo tirik-tirik ng konti pero bagay naman sa kanya. Sumunod naman na itong si Jack. Dahil nga sobrang simpleng grasshead lang niya, ang gusto daw niya ay magmumukha siya malinis. Kaya naman bibigyan ko siya ng isang clean cut. Bago ko gawin yun, tinitingnan ko muna kung bagay sa kanya. Tingin ko at bagay naman at nagmukha siyang pogi. O diba simple pero meron dating. Ang sumunod naman na itong si Heart. Si Heart nga palang kikay grasshead ko. Alam ko na ayaw niya ipagupit ang buhok niya. Kaya ang gagawin ko na lang ay gugupitin ko yung mga buhok niya sa ilalim. Hindi ko nga sure kung ano ba yan kasi kulay puti. Hindi naman siya damo kasi hindi naman kulay green. Pero sa kanilang lahat, siya lang naman ang tinubuo ng ganyan sa paa. Ano kaya yung tumubo na yan? Next naman itong kauna-unahan kong grasshead na si Grasshead Dami. Naisip ko nga na maganda kaming tandem parang father and son. Total kalbo naman ako, ikakalbuhin ko na rin siya. Para naman magkamukha na talaga kaming dalawa. At ang last, ito namang alaga naming agilan si Auli. Nag-decide ako na hindi ko muna siya gugupitan dahil may clip pa. Pagkatapos ko silang gupitan at ito nga after one week, ngayon ko lang ulit sila mailalabas at mapapaarawan. Alam niyo naman itong mga nakaraan ay talaga nagbagyo-bagyo na. At ngayon may araw na, alam ko gaganda na ang pakiramdam nila. Makakakuha sila ng vitamins ng araw. At ito na ang kinalabasan ng kanilang mga gupit. Si Grasshead Dami na kalbo, si Jack na binigyan ko ng clean cut, si Club na facial hair lang ang ginawa ko dahil pogi naman siya, si Pochi na kamukha ni Fire Girl o pwede rin si Pirena, at si Heart na hanggang ngayon ay long hair pa rin. Alam ko kasi ayaw niya magpagupit ng buhok kaya yung mga buhok na lang sa paa ay tinanggal ko. At ito naman si Baby Diamond na one-sided hair, at si King na merong corona hairstyle kung tawagin. Ito na nga pala mga buhok na natanggal ko sa kanila. Meron nga pala nag-comment na sabi niya ay magugustuhan daw to ng bibi. Magugustuhan, ibig sabihin ba nun ay kinakain to ng bibi? Kaya naman sinubukan ko ipakita sa bibi ko kung totoo yun. Pero hindi naman niya pinapansin, so ibig sabihin hindi na ito pagkain. Sa ngayon maghihintay na ulit tayo ng bagong sibol ng mga buhok nila. At syempre abangan nyo kaming dalawa ni Grasshead Dami dahil pares kaming kalbo. Abangan nyo magiging emo kami. So yun lang muna. Thanks for watching. Bye bye!
Yeah!